Guys, matutulog na ako. Nagbabasa na ako ng comments. May nag-comment na naman. Grabe, sobrang lubog ng pisngi niya. Alam niyo po, kami mga into fitness, mga gusto maging model, artista, character. Gustong gusto yung jawline na yan. Tsaka yung cheekbones. Pang supermodel character yan. Yung nilalait mo, grabe lubog ng cheekbones. Napakahirap ng 12% body fat. Halatang hindi ka into fitness. Gusto mo lang manlait ng tao. I hope makarating to sa'yo na Jesus loves you. We pray for you. We're hoping na masaya buhay mo. Kung ano man yung hinihiling mo, pinagdadaanan mo, sinusuportahan ka namin. Ayun, mahirap. May mga tao na, guys, may mga tao na may pinagdadaanan at mahirap yung ginagawa nila. Pag nilait nyo pa, nakakasakit. Pero buti na lang ako, tinibay na ako ni Lord tsaka ng mga fans, friends, admirers natin. Binasa ko yung comments niya, nandiyan ang misis ko, so okay naman ako. Thank you. Tama kayo, mali ako. Doctor, do what works for you. Happy, healthy, guys. God bless.